Magandang tanghali. Andito ako ngayon guys, nag-visit sa aming palay. Ayan oh. Magwa 1 month na ngayong petsa 11. June 11. Ayan guys. Ayan, malaki na guys. Green na green na siya guys. Ayan oh. Oh. Yan po yung update sa ating tinanim na palay. Ayan po. Pero kailangan ng follow up ng herbicide kasi may mga damong tumubo guys. Ayan. Para ma-maintain po yung kalinisan ng palay. Para kon guys, hindi po maabala yung paglaki ng palay. Ayan. Kaya kailangan ng follow up ng spray ng pang damo. Ayan. Kasi guys, pag medyo mga kwan yung palay, madamo siya, maraming damo, i-stunt po yung palay. Hindi po masyadong maglaki. Ayan. Kasi may kaagaw siya sa abono guys. Ayan. Kung mag-apply tayo ng abono, ayan, may kaagaw. Kaya kailangan sprayan ulit ng pamatay damo. Ayan. Bali guys, may tubig na siya guys. Oh. Bali, pinatubigan na dito sa bandang area na mababa. Ayan guys. Okay. Ang ganda ng pagkatubo ng palay. Katamtaman po yung kanyang distancing sa bawat butil na tumubo guys. Ayan. Kaya kung sakaling lalaki sila, bali magsingil-singil siya guys. Ayan. Kasi pag masyadong malapit yung palay, ay hindi masyadong makasingil, hindi makagipi. Ayan. Guys. Okay.
Bali, magwa 1 month siya ngayong June 11, guys. Siya nung nagpatanim kami, May 11 po yun. Ayan. Medyo na-delay po kasi yung pagtubo kasi na-delay po yung ulan. Kaya mula nung may tanim siya, na-delay yung ulan ng 1 week. Kaya 1 month na siya. Eh, ganito pa lang kalaki. Ayan. Pero wala naman pong problema kasi hindi naman po, nung wala pang ulan ay hindi naman po siya tumubo agad. Bali, naghintay pa siya ng moisture para makatubo siya, guys. Okay guys, sana po na-update ko kayo sa aming tanim na palay. Ayan. Okay, pasado naman po. At sana tuloy-tuloy po ang kagandahan ng ating palay upang sa ganun po ay makabawi po tayo ng gastusin natin, guys. Okay guys, salamat po sa panonood. At mabuhay po tayong lahat.